Hi! Alam, galing ng phone mo, naiibak. Pag yung video ko kasi hindi naiibak. Nakakainis. Tama, ang laki ko dyan. Parang ako talaga. Sabi ko dun kanina, para akong manong.
Wait!
Ano yung ano, outfit check? <laughs> Outfit check! Outfit check naman! Yung ano, yung ang ganda-ganda mo tapos ang dami mo bit-bit pag uwi. Putik, outfit check! Outfit check! Kami ay galing kumuha kami ng ayuda. <laughs> Kumuha kami ng ayuda.
Kumu
Ayuda check! Oy, ayuda check!
<laughs>
Pero nawala wala ng konti. Baka naman sumabog kayong dalawa dyan.
Kawawa naman yung isa.
Pares kayong nakapula. Lamig-lamig sa Philippines. Nasa Baguio po kami. Nasa Baguio kami ngayon.
O tara, dito naman tayo.
Eh, kami namin stock over. Jollibee naman. Walang kabubusog.
Chowking? Ano muna?
Burger?
Chowking?
Burger King naman.
Fishball? Kape.
Burger Ma'am, absent po muna kami bukas. Nagtatae po kami. <laughs> Ako. Send mo na lang yan sa GC, ha? <laughs> Ma'am, ako'y absent bukas. Ako'y nagtatae.
<laughs> Mas lalo pa sumakit yung pigsa ko. <laughs>
Ang sakit nga ngayon, te. Tinan mo naman yung lakad.